Magandang araw! Ating pag-usapan at ituro sa inyo kung paano nga ba gamitin sa FB page or FB profile ang bagong monetization na Shopee Affiliate Partnership. Dahil bago ito ay marami naghahanap nito, syempre tips para mas marami ang mag-click at bumili sa inyo at marami ang kitain nyo. Ang ating nakikita sa screen ay ang tutorial kung paano nga ba. Kaya before that guys, please naman, don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga tips para yumaman tayo at syempre sa tutorial na gaya nito para naman sa mga komisyon na ating kikitain soon sa FB. Pinakaunang gagawin ay pumunta lamang sa FB page nyo or FB profile nyo. Next step ay pumunta kayo sa professional dashboard at hanapin nyo sa baba ang mga tools nyo o monetization. Syempre kasama dyan ang content monetization kung meron na kayo at syempre affiliate partnership. Napakasimple lamang i-click ang affiliate partnership at mapupunta kayo sa dashboard nila. Kung ating titignan ay may mga products na na pwede nyong i-click at ibenta na sa inyong mismong post. Lalong-lalo na syempre i-search nyo lamang po kung may gusto kayong product na ibebenta dyan sa search bar. At syempre kung ayaw nyo naman, napakarami na dyan mismo ng mga product. Syempre may discover products and favorites. Dyan sa heart sign mismo sa product, pag pinusuan nyo, mapupunta sa favorites, ganyan. Kung favorite mong i-post ang mga products na yan ay talagang nasa favorites lang, hindi mo na hahanapin o isi-search pa, kaya napakadali. At ito naman po kung paano i-search ang inyong product, halimbawa na lamang sa akin, Creamline t-shirt. At ayan, lumabas na nga. Syempre pipili lamang kayo ng gusto nyo, pwede nyong i-heart para mapunta sa favorites. Pwede nyo mismong i-click kung gusto nyo ang item at syempre kung mataas ang commission ay nakikita nyo kung ilang percent sa baba ng item. Syempre i-click nyo lamang yan at makikita nyo na ang product. Kung ayan makikita nyo may copy link. Kung gusto nyo makita sa Shopee kung gaano kaganda ang ratings, ayan, view on Shopee at mapupunta na kayo sa mismong Shopee na talaga namang makikita nyo ang mga ratings kung maganda ba, kung talaga namang malaki ang chance na may bumili. At syempre ang nasa baba nila ang mga komento ay titignan nyo kung maganda at pwedeng pwede na itong i-post kung talagang sa tingin nyo ay maganda ang product at marami ang bibili. Para naman syempre sa trust pa rin ng viewers. Kaya naman, kung nakapili ka na ng items, dyan mo lamang po pindutin sa create post. At i-copy nyo ang link para naman kapag ipopost nyo, may dalawang option ang iyong buyers. Pwede sa comment section, pwede naman sa description dahil makakalagay na talaga ang Shopee sa Facebook post mo mismo. Kaya good luck! Pagpipilian naman dito ang add to new reel at add to new post. Syempre kung gusto nyo gumawa ng reels about sa product, dyan nyo lamang po pindutin. At kung gusto nyo long form video o pictures, dyan mo sa add to new post. Kaya syempre nasa inyo kung anong gusto nyo.
At ayan, mapupunta talaga kayo guys sa post mismo, pwede sa photo video. Syempre, kung ano gusto nyong i-caption dyan ay ilagay nyo na. Pwede rin sa photo kung gusto nyo ng video or photo. Ako kaya text ang gagawin natin ngayon. Magta-type tayo ngayon about syempre sa content ng iyong page o di naman kaya syempre kung may talagang followers kayo sa inyong social media ay ilagay mo na dyan kung anong gusto mong caption. At yan na guys, syempre post ako about nga sa aking content na volleyball, syempre related naman. At syempre mag-hashtag tayo para mas feel na feel. After nyan, syempre ipopost mo na siya. Syempre lalagyan mo ng mga settings kung anong gusto mo at syempre ipost mo na. After mong pa-post ay makikita mo yan. I-back mo na lamang po para naman yung nakopy link mo dyan ay ilagay mo sa mismong comment section. Kaya naman pumunta ka na syempre sa iyong profile at tignan mo na ang iyong post. Ayan, nakapost na nga. Syempre, i-check natin sa comment section yung nakopy link mo na product ay ilagay mo na lang dyan. Kung ating titignan, ayan na po mismo yung product oh. Kaya dalawang option, pwede sa comment section, pwede sa description. Kaya naman dapat doon nyo gawin sa mismong dashboard ng affiliate partnership para naman diretso na. At ayan guys, syempre magko-comment-comment ka rin na talaga namang bili na kayo, mura lang pero affordable at maganda yung items. Ikaw na lang bahala maglagay kung ano-ano para naman maengganyo mo ang mga buyers mo na bumili sa iyo ng iyong magandang product. Ayan guys, after that, syempre, i-post mo lang sa comment section kasama ang link ng iyong Shopee link. Kaya naman, napakadali lang kumita guys. Kaya syempre, pasubscribe naman for more tutorial tips paano yumaman. Kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo.